Hello guys! Andito na naman tayo sa ating uma or sa ating palayan at sa kamaisan. Andito. Alam nyo guys, may ginawa akong kasi nga guys, nagsabod ako para sa pagtanim ng palay. So yung sabod ko, ayun, pagdating ko dito kanina, ang daming ibon, yung tinatawag nating maya. So ang ginawa ko, gumawa ako ng ganyan. Habang nakaupo ako dito sa upuan na ito, na parang masis <laughs> na parang mahuhulog na yung puwet ko kapag umupo, kakatakot. So dito lang sa ano ng ating uh, bahay kubo. So dito ko tinali. Ayan, dugtong-dugtong pa yung aking tali. Magdadala tayo bukas ng mahaba at maraming straw. Straw lang yan guys. So ito, hihilain ko lang ito kapag mayroong mga ibon doon, yung maya. So gagalawin ko lang yan guys. So lilipad na yung ibon. Ayan. Kasi kanina, yung ginagawa ko ay nagpapalakpak. <laughs> Nagpapalakpak tapos lumilipad yung ibon, yung mga maya, napakaraming maya. Ngayon, naisipan ko itong ganito, ang gagawin ko. So, kapag ginalaw ko ito, so lilipad na yung mga maya doon. Tingnan nyo, wala na sila. Kanina ang dami-dami nila, pero ngayon wala na. Oh, hindi na sila lumalapit. Kaya ganyan lang guys. <laughs> Technique, simpleng technique lang. Ayan. Kasi oo, halos uubusin na nila yung ano eh, yung binhi dyan, yung sinabod kong palay para sa pag, pagtatanim. Ayan, ganyan na naman. Meron na naman tayong konting simpleng natutunan. <laughs> Ayan guys, see you on my next vlog. Babu!